Patuloy ang paglikas ng mga pamilyang naninirahan sa Lebanon dahil sa walang tigil na bakbakan ng Hezbollah at Israel. Umakyat na sa limang daan at animnapu't apat ang nasawi at nasa isang libo, walong daan at tatlumput lima naman ang sugatan. Sa kabuuan, nasa isang libo at anim na raang lugar na ang binomba ng Israel. Paliwanag naman ng Israel, mga Hezbollah lang ang kanilang target. Patuloy na tumataas ang bilang ng mga Pilipino abroad na may partner o kasal sa mga foreign national. Ayon kay Commission on Filipino Overseas Secretary Leo Arugay, noong twenty twenty-two, nakapagtala ang ahensya ng halos pitong libong marriages o partnership sa mga foreign national, apatnapung porsyento na mas mataas kumpara noong twenty twenty-one. Malaking bilang sa kanila ay nakapangasawa ng U S citizen, Australian, Canadian, German at Japanese. Karamihan ng mga Pinoy na pumapasok sa intermarriage ay nakilala ang kanilang partner sa personal, sa trabaho, pen pal referrals ng mga kamag-anak, sa internet, pati na rin sa mga advertisement at mga column. Samantala, tumataas rin ang bilang ng mga Pilipinong nangibang bansa dahil sa iba't ibang kadahilanan, gaya ng family reunification at makapagtrabaho na kalaunan ay makakuha ng citizenship sa host country. Nag-aalok naman ang C F O ng guidance at counseling sa mga Pilipino bilang asawa, partner o fiancé ng foreign national.